So yun po, welcome po sa part two ng aking ah, interview kay former Senator Trillanes. Um, bago natin pag-usapan yung sa mga local, eh, gusto ko lang sabi, kwento sa inyo guys, na pareho kami ng Rotary Club ni Sen, eh, Makati Guadalupe.
Mhm.
Yun. So shout out sa mga kasama namin dyan sa Rotary Club of Makati Guadalupe. Pero hindi kami nagkakaabot, hindi kami nagkikita. O, pero isang club lang kami sa Rotary. O, well, eh, eto po, punta na po tayo sa local naman, sa lo- local na napapansin ko po, eh, ah, napapadalas po yung pong inyong pag-ikot sa iba't ibang parte po dito po sa Caloocan. O, ano po ba ang ah, ginagawa po nila sa pag-ikot po?
Ah, <clears throat> sa mga ngayong mga ga- ganitong panahon kasi, um, nangungonsulta tayo sa mga iba't ibang barangay sa Caloocan, iba't ibang district. Nang sa gano'n nakikita namin yung kalagayan nila, nakikita na naririnig namin yung mga hinaing nila at saka mga gusto nilang baguhin sa Caloocan. Ah, at ito ay pinapasok namin sa paggawa namin ng program of government para pagdating ng panahon, pagka tuluyan na nga nag-decide, ay, ah, ipepresenta natin ito sa tao, sa mga taga-Caloocan.
Ano po ba ang nakikita nilang mga nagiging problema? Ano ang madalas hinaing sa inyo? Anong mga nagiging reklamo po?
Ang mga hinaing ng mga mga taga-Caloocan is yung lack of, ah, social services, ano? Yung welfare programs, um, kumpara doon sa mga iba't ibang city sa Metro Manila, dito walang benepisyo na regular, ha? Yung mga senior citizen, yung mga, mga infants, yung mga kabataan. Talagang maraming kulang doon. Then yung ospital, nagpatayo nga ng pagkamahal-mahal na building, wala namang gamot, walang doktor, walang mga equipment, no? Tapos yung nakita mo naman, medyo atrasado yung, ah, infrastructure development dito. Um, yun. Tapos, ah, um, grabe ang corruption. Ang ne- very negative ang feedback ng business community. Grabe ang extortion, ganyan. So, ang dami. By and large, ang Caloocan na supposed to be isa sa sa pi- pinakamayaman, pinakamalaki, um, next to Quezon City.
Pinakamayaman eh. Oo.
Pero ngayon, ito na yung pinaka-atrasado. Lamang na yung Pateros sa Caloocan.
Ah, talaga po? In, in terms of saan po?
Oo, sa buong sa lahat yung, ah, ano to, ah, per capita ano na earnings ng mga bawat taga Caloocan.
Na, so, na- napag-iiwanan po talaga pati sa mga benepisyo.
Yeah.
O, eh, ba- eh bakit, bakit po kaya ganun? Kasi siguro nakukumpara, 'di ba, sa mga kapitbahay, sa Quezon City, sa Manila, sa ibang ano. Ah, ano po kaya ang nangyayari? Saan po ba nagpo-focus yung lokal? Saan, bakit hindi po matutukan itong mga social services na ito?
Ang base sa pag-iimbestiga namin, eh, Bunga ng corruption, no? Dahil ang, ang nasa utak ng mga leader, eh, pagkakitaan, yung, yung kinikita ng, uh, Caloocan, diretso sa bulsa nila, eh talagang walang mapupunta sa ano. Ganon talaga ang nangyari. Bawat project na ginagawa nila, ang concern nila is hindi naman para ma-improve yung Caloocan, kundi kung paano sila kikita. Kaya kita nyo, walang connect, eh, no? Magpapatayo ka ng sports complex sa loob ng, ng Bagumbong na yung access roads, napakakitid. Paano yun? Pero malaki kasi ang kita sa mga ganong infrastructure projects. Yun. Ah, pagka ganun ang mindset nung, nung mga namumuno, eh, kawawa talaga yung mga mamamayan kasi mapapabayaan yung mga pangangailangan nila.
So, so ito Sen, ito yung nako-curious yung mga ibang tao kasi ah, nanggaling na kayo sa pagkasenador, national.
Hmm.
So bakit ngayon parang ah, ang nagiging focus nyo ay local at nagiging, 'di ba?
Hmm.
Kasi nasa national stage na kayo at ah, kilala kayo nationwide. Bakit po biglang nasa local po yung tutok nyo bigla?
Um, well, um, tayo naman, ano, na subukan na natin maging senador, na, na, na bigyan nga tayo ng parangal na most productive. Ang dami natin napasang panukalang batas. Um, ang parang yung challenge ngayon is to do something that will benefit directly yung tao. Kasi yun, kahit yung batas mo, no, yung, kunyari, yung batas namin, yung four P's law na naipasa namin, um, nagbenepisyo maraming tao doon. Pero kasi sa executive, bawat programa na ginagawa mo, makikita mo, nagbebenepisyo yung tao. So, in a way, this is, uh, my way of giving back to, to the, my place of birth. Dito ako pinanganak at pinalaki.
Saan po ba kayo pinanganak dito sa Caloocan?
Doon po sa Barangay one six nine ho, sa District one.
District one, okay.
Kaya, yun po ang ano natin. Uh,
Way nyo para to give back dito sa community nyo kung saan kayo pinanganak at lumaki.
yeah. Opo.
Opo. Eh kasi nakita din po natin itong mga previous years, yung rise ng mga mga talagang mga ah, mayors, mga executives na talagang mahuhusay. Siguro isang example siguro sila Mayor Vico Sotto at yung mga iba pa.
Mm-hmm.
Um, ano po ba kahalagahan kapag yung mga ganyan na mga na mga executives, yung mga ah, mayors na talagang ah, talagang may pagmamahal at pag-ano at hindi lang ginagawang parang negosyo yung kanilang trabaho. Ano po ba ang kalaga, kahalagahan nun?
Ma- mahalaga po yan kasi nakita nyo naman, ano, na-mention niyo yung Pasig. Ano eh, night and day yung difference nung hawak yun ng mga Eusebio na talagang dynasty lang, no? Ang idea lang nila, parang pagmamay-ari nila yung Pasig. Um, sa kanila napupunta yung ano, kayamanan ng lugar.
Pero nung kay Vico Sotto na, serbisyo na, eh di ngayon, nakita nyo, grabe yung, ah, benepisyo ng mga residente ng Pasig. At, ah, yeah, kumbaga, na-enjoy nila yung pagiging taga-Pasig.
O pagiging mayaman nung kanilang syudad, na mas napupunta sa tao direkta yung mga
Oh, oo. Mm, mm. Yun. So, ma- ma- maganda yon. At, ah, sila naman, na, na, na babalik nila yon sa mga anak nila, napapalaki nila na maayos, napapag-aral nila. Pag nap- nakatapos, um, dagdag naman sa, sa wealth ng family yon, naalagaan yung iba't ibang miyembro ng pamilya, and ano na, tuloy ang asenso ng bawat pamilya.
Yun. Na nabanggit niyo yung word na dynasty.
Hmm.
Kasi sa sa Caloocan parang lumalabas parang ganun yung nangyayari eh. Pero hindi po ba mahirap yung ginagawa niyo na pag-iikot? Hindi ba kayo nakakaranas ng mga ah, problema o kung ano mang ano so far?
Ah, itong tama ka dyan, Mark, no? Yung dynasty kasi ngayon, ah, tatlong miyembro ng pamilya nila, no? Nandiyan dyan. Ah, tapos baka may ipwesto pa na isang ano naman, miyembro ng pamilya. Um, yun, buti kung magagaling eh. Wala man tayong problema doon kung magagaling kayo at yung may puso pa, may puso kayo para sa mamamayan, eh, sige lang, go. Pero hindi. Talaga nagiging personal property nila, no? Personal kingdom yung Caloocan. At, um, yan yung ayaw natin mangyari, no? Ngayon, yung kung ano yung nararamdaman namin na mga, uh, pangiipit, itong mga barangay captain, ano, eh, na nasa kampo niya, eh talagang dinidiktahan nila para harangan yung mga programang ginagawa namin. Eh, tayo naman, ah, kaya naman natin mag-adjust at mag-adapt. Hindi nila tayo mapipigilan, ano? Ginagawa pa rin namin yung mga programa namin, nakakaikot pa rin kami. At, um, eh, sabi ko nga, itong mga kapitan na gumagawa nito, eh, galingan nyo lang kasi hindi nyo alam kung anong hinaharap, di ba? Malay nyo, ah, kung palarin kami, di pa paano tayo niyan, di ba? Magkikita at magkikita tayo. So sana magpigil din sila ng konti.
Huwag na napigilan yung tulong sa mga tao kasi mga mga constituents naman nila yun, mga ano nila yun.
Oo.
Di kaya ako din po nababanggit yung kay Mayor Vico eh, kasi nakita ko din dun sa Pasig, di ba? Na wala sila masyadong budget, wala silang ano, mabibigat yung mga kalaban nila. O pero ngayon nung nung nagre-election siya, yung mga tao buong-buo na yung suporta sa kanila. Talagang ano, nakita nila yung kagandahan nung ganun. Kapag tumakbo ka pala na hindi gumagastos ng bilyon-bilyon, di ba? Hindi mo din kailangang bawiin yung pong tinatakbo mo na ganung halaga, no? So, ayan. Thank you very much po. Uh, Sen, uh, for our next vlog po, last na pag-usapan natin yung opposition.